Hello, magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayong muli at ngayon po ay isa na namang pamamaraan ng pampaswerte. Guys, try, try nyo po ito. I-try nyo po ito at tinitiyak ko po sa inyo ang swerte ay lagi pong mapapasa inyo. Basta po ito po ay gawin nyo po mang isang may daang isang porsyento kayong paniniwala dito sa mga pampaswerteng ito. Magugulat ka at hindi mo naasahan ang swerteng sunod-sunod na darating sa'yo. Subukan mo itong gawin <clears throat> at baka pagkatapos mo pa lamang gawin ang pampaswerteng ito ay nandyan na kaagad. Ang swerte ay darating na sa inyo kaagad. Subukan niyo po nito ng may buong porsye-, may isang daang porsyentong paniniwala. Ang pampaswerte po ito ay subok na subok ko na, kaya subukan po ninyo ito sa inyong mga sarili at tingnan ninyo ang swerteng maaaring ibibigay ng pampaswerteng ito sa inyo sa araw-araw. So, ano po ba ang ating gagawin? Ano ba ang mga kailangan sa pampaswerte at paano natin ito gagawin? Muli, sinasabi natin bago tayo gumawa ng mga pampaswerte, tiyakin ang ating isang daang porsyentong paniniwala. Habang ginagawa natin ito ay ikiniklaim natin na ang ating mga ginagawa ay um, nagkakaroon na, nagkakatotoo na. Ikiklaim natin at paganahin natin ang ating law of attraction. So ayan, ngayon ano po ba ang ating kailangan dito? Kailangan lamang natin dito ng limang pisong barya yung kulay gold. Yung kulay gold na barya. Ayan po, kulay gold. Ngayon, bago po natin ito gamitin, ano po muna ang maaari natin gawin? Ang gagawin po ninyo dito ay hugasan po muna ito sa um, tubig na may suka at asin. Ibabad muna ito doon sa loob ng thirty minutes. Pagkalipas po ng thirty minutes ay tanggalin ito sa baso at hayaan itong kusang matuyo sa hangin. Wag na wag ayang punasan, wag na wag punasan, hayaan pong kusang matuyo sa hangin. Ngayon po, pag natuyo na po, ay pwedeng pwede na po natin gamitin ang ating limang pisong kulay gold. Ayan. Metal ox, kaya naman napakainam po ng gold or pwede rin tayong gumamit ng silver. Ngunit kung may gold po kayo, ay mas mainam po ang paggamit ng gold. Ngayon, bukod po sa, sa limang piso, ano pa po ang kailangan natin? Kailangan lamang natin ng asin at isang pirasong dahon ng laurel. Ang mahiwagang dahon ng laurel na kayang tuparin anuman ang iyong kahilingan. So ayan, pag nandito na po ang ating asin, ay ilagay mo lamang ito, ang dahon ng laurel, dito sa ating asin at ilagay mo lamang ang pisong ito dito. Ayan, ilagay mo lamang iyan.
At saka mo hilingin. Tsaka mo ito hawakan at saka mo ibulong. Ikaw ang magdadala sa akin ng maraming swerte araw-araw. Ayan, ibulong mo po yan ng tatlong beses. Ibulong mo ng buong puso yan ng tatlong beses. Ikaw ang magdadala sa akin ng swerte araw-araw. Pagkatapos po niyan, kung kayo ay aalis kada araw, ito ay lagyan mo ng tanda ang limang pisong ito. Lagyan mo ng tanda at ilagay mo ito lagi sa iyong wallet or kaya naman ay sa iyong bulsa. Ngunit wag na wag mong gagastusin. Kaya lalagyan mo ito ng tanda, dadalhin mo ito araw-araw. Ilalagay sa wallet or ilalagay sa bulsa. Ngayon, pag uwi mo ng bahay ay ibabalik mo ito. Pagdating mo ng bahay at hindi ka nalalabas, ay ibabalik mo ang barya dito sa ating um, sa ating baso. Ibabalik mo. Tuwing ikaw ay alis sa araw, ay tanggalin mo lamang ang baryang ito at dalhin-dalhin mo. Subukan mo po ito guys, at sinasabi ko sa inyo, ang swerte ay araw-araw mong makakamit. Basta't ikaw ay may isang daang porsyentong paniniwala, tiyak na magiging siksik, liglig at umaapaw ang mapaswerteng iyong matatamo. Maaari natin itong gawin ng Martes o Biyernes, or kaya naman ay sa twenty-six, maaari natin itong umpisahan. Habang ito po ay inyong kinukuha ang inyong barya, saan nyo ito maaaring ilagay? Ilagay po ninyo ito sa inyong mga altar or kaya naman po ay sa likod ng front door or sa ilalim ng inyong mga kama. So ayan lamang po guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.